Napakalupit ng bike nyo.
Maganda kaya ilalabas sa bike doon.
Puro kayabangan lang yun.
Ito na yung bike ko. Wala ka sa bike ko. Pre, tibay ng bike mo, no? Eh, danay walang kaplat-plat, no?
Talaga.
Eh, danay walang kaplat-plat. So, sakay ka nga tapak.
Pupukpupin mo ng pako yan.
Asaksakin mo lang ano.
Napakatigas yan.
Pero kapag gumana sa akin to, matibay ito, maganda. Pero, di, di ko na maano eh. Ano ba to? Ang hirap pala.
えええ
Ang hirap. Ay, pwede, pwede. Maandar pa.
Wonder nga.
Walang kaplat-plat, no?
Sabi ko naman sa'yo maganda yan eh.
Maganda yun, no? Meron ka bang ganito?
Oo.
No?
Saan labas mo? Labas mo.
Sige nga. Meron ka bang ganyan?
Meron akong ganyan.
<laughs> Sige nga, sige nga.
Maganda yung ganyan ko.
Sige, sige.
Maganda pa dyan.
Sige, sige nga. Tama na, meron pa daw siyang bike na ganito. Kala mo ikaw lang meron ganito.
Ewan ko dyan.
Ay, putang ina, meron din siya. Meron din siya, pare. Ay.
Teka. Para magkamukha lang ah.
Parang kamukha. Ang kamukha. Ang lupit niyan.
Maganda to.
Race nga kayo, race nga kayo. Race nga kayo, tingnan natin kung maganda. Nga. Ge, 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 ge. Eh. Eee, napakalupit ng bike nyo. Ah, ang lupit. <laughs> Stop, stop muna yan. Stop muna yan. Panis kayo sa akin. Wala kayo sa bike ko.
Oh, ano nga.
Dahil yung bike ko, napatagal ng panahon na yun.
Oh.
Ngayon pa yung labas. Basta tala na.
Asan? Nilabas mo.
Ano mo?
Wait lang, hintayin niyo ako ha.
Maganda kaya ilalabas sa bike doon.
Puro kayabangan lang yun. Titing.
Baka puro kaya bawal lang yun.
Tingnan natin kung aandar rin sa kanya.
Ito na yung bike ko. Wala ka sa bike ko.
Wow!
Dahil yung bike ko, napakalupit ng bike ko.
Oh, di nga, wala mo,
Funny.
Panis kayo sa bike
mo.
Gumagana ba?
ko.
Gumagana? Hindi naman ata.
Ako. Lupit ng bike ko.
Wala kwenta bike mo. Maganda nga yung bike mo, di ba umaandar?
Pero pwede pag ano, oh, ano masasabi niyo sa bike ko?
Maganda.
Oh, di ba?
Maganda. Pero mas maganda sa akin, oh.
Tingnan mo. Ako lang yung meron dyan. Boy, ako lang yung meron yan, boy.
Yun, oh. Parang Tokyo Drift.
Oh, di ba? Oh, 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 di ba? Alright, dito ka pare, tingnan natin yung bike mo.
Panis.
Huwag ang lupit yung bike mo. <laughs>
Topak, oh.
Napakalupit ng bike ko.
Parang Tokyo Drift.
Nga, Tokyo Drift yan.
Yun.
Yeah!
Yee.
Yeah!
Sheesh.
ええええええええ。